So mga inday, samahan niyo ako magtanim tayo ng, ipunla natin tong, uh, ano natin, uh, pechay mga inday. Kasi nakalimutan kong ipunla or itanim. So samahan niyo ako mga inday. Tapos na pala ako naglaba, wait lang. Yan ko lang yung labahin ko mga inday. Okay.
Wall.
Love, what what day is today?
Kick the wall.
Thursday?
Yeah.
The garbage can, it's already empty?
That was Tuesday they came. They they, they got it yesterday.
Yeah, but it's all the garbage is empty.
Yeah.
We need to put the, I'm gonna clean the garage today.
Whatever.
Oh, sorry. So yung mga inday, magpunla tayo. Anyway, mga inday, may ano pala ako kwento sa inyo. May nag-comment kasi doon na, sabi niya ganyan na. Inday, sabi niya ganyan. Wait lang mga inday.
Never played soccer in his life.
Shoot! Ah, tell to mga inday.
Didn't I? Zabababa hey, zabababa ho, zabababa hey.
Mag-soccer daw siya mga inday. Oh, wow! You shoot it! Good. Um, um, can you can you get my so well, please?
Hey, you go. What do you call it?
So well.
What do you call it?
So well.
Where do you want it? Over here?
Yeah, just put in there cement.
Fritzie was supposed to get up this morning again and go with me to make content, but again she was sleeping and said, I don't want to go.
Yeah, do you want to work? Do you shower? I'm gonna, I'm gonna do it.
Do what?
Shower my plant.
You do it. I'm gonna watch since you just woke up and I just came back from work.
Okay.
You're an e-show. Whoa, look at your... Wait a second. That flat... Oh, no, it's over here. I was gonna say, they grew that much in a day? Two days? But those are over here.
I don't have like a bono. So yung mga inday, may sabihin ako sa inyo. I think maano ako mat mahala. May, may, may nag-comment kasi doon, sabi ng gano'n na. Sabi sa comment na, sana Inday, ano, mag-grow pa yung YouTube channel mo katulad ng pag-grow ng ano mo halaman. Alam mo, grabing tawa ni uncle ninyo.
What happened?
I tell them that you can you read some you read one of the comment there that they said, I hope my YouTube channel is growing like my plants. And you're laughing.
Yeah, that was cute. Yeah, you got stuff right here in your teeth.
Me?
Yeah, on this side.
It's like, cuckoo.
So yung mga inday, grabing tawa ni Uncle ninyo sa comment na yun. And alam niyo ba mga inday?
Ah, six forty.
Yeah, I know. Alam niyo mga inday, si Uncle ninyo ang first basher ko. Yeah?
What?
Told him that you are my first basher.
I'm a basher?
Yeah, you are my first basher because first time that I upload the videos, and then you laugh a lot because only one views.
Oh. You, you didn't have any views. It said zero.
Yeah, but you, yeah, but you laugh a lot, zero view.
I thought that was funny.
<laughs>
Because the ones around there, the ones next to you had like ten thousand, two hundred forty thousand, and showed you as zero. <laughs> That's funny. We show.
See, mga inday, binash niya ako.
Yeah.
So bukas, sasama ako mag-construction mga inday kay Uncle ninyo. So hindi na kami, hindi, hindi matuloy ang mga, hindi matuloy ang fishing namin mga inday kasi nga, sunod-sunod na yung trabaho ni Uncle ninyo mga inday. So yan, magpunla tayo dito.
I chai magigo.
Wala na, parami siya mga inday. So isa lang yung punlaan natin mga inday. Then gamit ito, gamitin natin pag tutubo na. So isa lang gamitin natin. What are you doing? Nasa Uncle ninyo mga inday, nagbabasa ng comment.
What am I doing?
Ito lang yung reading comments.
I'm what?
Alam mga inday. Ayan, may onion I think. What? Mga inday. Tapos ito yung mga flowers yan mga inday. Yan, mga flowers yan. And then ito yung mga zucchini and cucumber. Ayan. Zucchini, cucumber, and then some of them are flowers. Ayan. Ewan ko, yan mga, mga flowers yun. Then dito. So yung mga inday, yan, strawberry yan. Ayan. Diba? Strawberry yan. Tapos ito yung mga flowers dyan. Ayan. And then dito, mga flowers din. And ano, ano pa yun? Watermelon mga inday. Sa akin doon. So yun lang mga inday.
Fritzie's cleaning 'cause she feels bad because she left me again this morning when she wouldn't get up. She wouldn't get up, right? She chose to sleep, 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 sleep her whole life away.
Yes. She wouldn't
So now she's gonna clean the garage without my assistance because she lost a bet that she would do it all by herself if she, if she, if she flaked on me again, and she did. And now she says, but tomorrow I'm gonna go with you, I promise. Yeah, we'll see.
I can go tomorrow with you.
Yeah, we'll see. I'll wake up. The alarm goes off at four oh six in the morning. I wake up to go get myself coffee. And what is she doing? She's under the blankets with her phone on.
And then I'm like, well, you didn't sleep yet? No. Okay.
And I,
And then by five fifteen, she's sound asleep. And then, do you wanna go? No, no, I'm tired. So, don't fall in your bunghole.
oh my God.
Is that wax?
Yeah.
You can do it. You don't fall. Oh, you're gonna fall. You're, you're gonna fall, and I'm gonna have to laugh. And first I'll say, are you okay? And if you say yeah, then I'll laugh. You got water in there? Cassie, is there water?
What?
Okay.
Not till tomorrow.
Oh, I was what I was, I was gonna go get it for you.
Oh no, you can help me if you want to. I gotta get this big bag for donation stuff I gotta give to Grammy.
I, what did you just say? I didn't hear you.
If you wanna help me, I have huge bags in there I gotta drag out.
You wanna leave them in there for Grammy just to pull up and put them in?
Uh, no.
Okay, hold on. Fritzy,
No, it's fine. You don't have to. It's fine.
What love?
hold this for yourself for a minute. I gotta help Cassie with the bag.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by your In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions. I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home.
Two thousand years later.
I'm, I'm, I'm repairing.
What are you gonna do then?
Well, I'm repair again. Here we go. No,
Me, what are you gonna do?
nothing. You're gonna, you're gonna film.
Just repair?
Yeah, we're gonna repair. We gotta go to Santa Rosa. You're gonna film. You're gonna do whatever you're gonna do.
So dito kami sa basement mga inday.
Good what? Spooky. Look. Ooh, there's ghosts down here.
Oh, you have a tiles here.
Ooh. Yeah. I'm gonna pick out some good wood. Something I can use. Nope, this is a piece of shit. Well, I can't use that. I don't wanna use that. I don't wanna use.
You should put window here.
Huh?
You should put window.
Can't. Because this is dirt. This is all dirt on that side. Do it. It's all do it.
So ito na yung ginawa namin dati mga inday.
Now garage.
Last last month. Ayan, ito yung, ito mga inday, may ano, ginawa na pala siya. Nilipat pala yung shower dito. Ayan, dito pala nilipat yung shower. Ayan, kasi dati doon sa kabila yung bathroom. Ngayon, ito na yung shower niya mga inday. And then dito yung bathtub. Ang galing. Tapos puro kahoy yan siya mga inday. Puro kahoy ito. Tapos dito yung C R. Ang ganda. Master bedroom din pala dito. Walk-in closet ni Jenny. So yun lang mga inday.
All right, so I gotta do it this way. Look.
So yun lang trabaho niya mga inday. Tanggal, alagyan lang pala niya sahig yung dito sa ano, kwarto. Kasi actually mga inday, yung, yung win, pin, parang pinto na yan ba? Ang ingay. Ano siya mga inday, maliit lang siya. So ngayon parang dinagdagan ba siya? Parang dinagdagan ng laki. Kaya yung ano, may sa gitna na woods. So kailangan talaga tanggalin yun siya mga inday. Nakita niyo ba yung wood na yan? Ayan, oh, ayan. Yung butas na yan. So nakabab nakababag siya or naka-horizontal horizontal siya. So kailangan talaga mga inday tanggalin yan. And then i-follow ni Uncle ninyo, i-follow niya ang paglagay ng sahig, ganyan. I-follow niya ang pagganyan. Kaya ganyan ang ginawa niya. So ang trabaho lang for today's video mga inday is maglagay lang siya ng woods. Wood. Then uwi na kami. Pupunta na kami sa store kasi may bibilhin pa. So yun lang mga inday. Then I think Monday mag-wax. So yun lang. So tapos na siya mga inday. Ayan o, diba? Na-fix na ni Uncle ninyo. Wala na yung hole. So ganyan na yung look niya. Then magligpit na kami mga inday.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance.
Meanwhile.
So hello mga inday, welcome back to our YouTube channel. So pasensya na kayo, haggard tayo for today's video kasi nga galing kami sa construction mga inday. Actually, wala naman masyadong trabaho kasi gumawa lang sa Uncle ninyo ng yung yung ano, yung sahig ba, ginawa lang niya, then nirepair niya lang yung nilagyan siya ng sahig na pahaba kasi naka nakababag ng ganyan. So naka-horizontal ganun. Tapos ngayon nilagyan niya ng uh, pahaba na mga ano na kahoy kay para magpantay yung kahoy mga inday para next Monday, Tuesday, iwawax namin yun. So pagkatapos namin doon mga inday, madali lang din, pumunta na kami ng kumuha siya nung ano, another delivery niyang ano, emo, yung ano ng baril ba, bala, kasi nga regalo niya sa kapatid niya yon. And then pumunta kami ng Safeway, bumili kami ng pagkain din, nasa bahay na kami. So anyway mga inday, kaya dito tayo Kasi nga magsagot tayo sa dalawang tanong, katanungan mga Inday, random questions. So first question mga Inday, kasi ito, itong question na ito mga Inday, that, uh, ano pa lang, uh, eh, hindi siya question pala itong isa. Itong isa hindi question. Comment lang pala. Kasi nga mga Inday, di ba last time, parang naano ako, parang na O A ang reaction ko doon about sa ano, about sa yung sa God. Ganun. So anyway mga Inday, ang sabi niya dito, ito yung sabi niya mga Inday, wait. Sa Exotica fifty seventy-eight, sabi niya, wala ka kasabot day. Sabi, sabi niya, wala, hindi ko naintindihan, sabi niya ganyan. Ang, ang ibig niyang sabihin, sabi niya ganyan, do not use the name of God in vain. Kumbaga, ang pasabot niya, ayaw gamita, ayaw gamita ang pangalan sa Ginoo nga hin-, himuon nimo og expression. Kung naintindihan niyo mga Inday, it means wag kong gami, wag ko daw yung gamitin ang name of God sa mga expression ko. For example, like nadapa ako, sasabihin ako, sabi ko, Jesus, Jesus Christ, bawal ko daw sabihin yan. So, yun ang, yun ang sinasabi nila, ganyan, nung, nung una ko nag-comment, and then ito si Ate Inday. And then, alam niyo mga Inday, hindi ko naman, to be honest lang, hindi ko na talaga matanggal yan sa sarili ko ba? Hindi ko na talaga matanggal kasi nga, simula nung bata ako mga Inday, yan na talaga yung naka, gin, gin, nakagis na natin. Ewan ko lang ha, kung ako lang ba or kayo din na, for example, kayo, no, yung ibang naririnig ko, for example, ay kabayo, ay bilat, ganyan yung mga expression nila kung, kung, kung ano ba, kung yung parang na-shock ba sila, ganyan, may, may masasabi talaga or expression. So, anyway mga Inday, mai-share ako sa inyo, no. So, si uncle ninyo, kumatok, ay, uncle ninyo galing sa labas ng bahay. So, pumasok siya doon sa loob, mga Inday. And then, sinabi na akin uncle ninyo na, sabi, sinabi sa akin ng anak ko, yung anak niyang babae, mga Inday, na nasasaktan daw siya pag nagsasabi kami ng about sa, sa God, for example, like about Jesus Christ, Jesus Christ. So, parang nasasaktan siya mga Inday, ayaw niya pinapasabi nga yung expression of God. Ayan. Alam niyo mga Inday, weird lang kasi, no, no, hindi siya weird mga Inday, pero maganda din siya, no? Kasi nga, nung bago pa lang ako dito mga Inday, sila, hindi talaga sila maka-Diyos. Hindi sila maka-Diyos, hindi sila into God. Yung mga, itong mga stickers na to, wala pa yan mga Inday. So ngayon, ang nangyari mga Inday, pagkatapos nung ano ba ni Trump, pagkatapos nanalo ni Trump ba, tapos, ewan ko, so nangyari nung mga Inday, ah, parang itong anak niya, parang nagbago ba, yung parang nagbago ang ano niya na, parang gusto niya mag ano ba, worship na ng ano na sa, sa Diyos ba. Parang ano na siya, gusto, yung ano ba siya talaga sa kay God, Je-, Jesus. Ang hirap pag-explain mga Inday kasi nga di tayo marunong mag-explain. So ngayon, Starting ng mga Inday, uh, yung mga bisyo nila nawala. So, hindi na palagi nag-aaway sila mag-asawa. Tapos, nag, ano sila mga Inday, nagmamariwana sila. No, nagmamariwana. Yung marijuana na yun mga Inday nawala. Hindi na sila nagmamariwana. Hindi na umiinom ng alak. Tapos alam niyo mga Inday, tapos pag nag-workout yan siya mga Inday, may speaker siya. Speaker, pinapatugtog yun yung mga Lady Gaga song, yung mga Britney Spears songs. Ngayon mga Inday, tinapon niya yung speaker mga Inday. Doon na siya sa T V nanonood. Tapos worship ng ano, worship in God ang pinapakinggan niya habang nag-workout siya. Tapos may Bible siya mga Inday, nagbabasa siya, ganyan. Pero parang ang laki ng pinagbago mga Inday. Pero parang naano din ako ba, yung parang nasemplang ako, parang nalungkot ako ba na sa, sinabihan kami ni Uncle na uh, ayoko na, ay parang nasaktan siya pag marinig yung expression namin ba about sa like God. So ngayon mga Inday, starting nun mga Inday, hindi na ako nagsasalita ng about sa yung mga Jesus Christ, Jesus Christ, hindi na ako. Yung parang inaano ko na talaga, sinisink ko sa sarili ko na wag mo, wag mo sabihin yan, wag mo sabihin yan. Sinisink ko. So ngayon mga Inday, pag kinakabahan ako mga Inday, ay parang pag nagulat ako, wala na akong sinasabi ganyan. Unless siguro kung makauwi ako sa Pilipinas, ang sabihin ko talaga mga Inday, word ko talaga yung Jesus name, ganyan. Jesus name, Ginoo ko Lord, mga ganyan talaga yung words ko talaga, yung parang expression ko na talaga yun mga Inday, di, di Diyos ko Ginoo ko yun, mga mga expression ko na talaga yun mga Inday. So hindi ko na talaga yun ma-erase kasi nga simula bata pa ako mga Inday. Kasi mga Inday, alam niyo naman yung lugar namin sa Sabang Adgawan na kahit sobrang liit na na village, pero anim yung religion doon mga Inday. So parang Kristohanon yung mga tao doon. So lahat talaga na nabubukang bibig mo is relig uh, ano talaga about about sa God, yung about sa ano ba mga Inday, about sa uh, name of God talaga. So yun mga Inday, kaya pinipigilan ko yung sarili ko ngayon na hindi na makapagsalita ng mga Jesus Christ ganyan kasi nasasaktan daw siya pag naririnig niya yun. So iniintindi ko yun mga Inday. So kailangan natin mag-adjust. Ayan kasi nga tama naman tama naman siguro kayo yung nag-comment na si Ate Exotica, si Day Exotica, saka yung anak niya, anak ng asawa ko. Siguro tama naman siguro yun. So hindi na natin uh, hindi na natin bigkasin yung words na yun mga Inday. Ewan ko kung anong mabibigkas ko na lang sa bibig ko mga Inday, pero talagang pinag-ano ko talaga mga Inday na hindi ko na mabigkas yun para wala namang wala nang ano sinasabi or wala nang ano. So yun lang mga Inday, ma-share ko lang. So the next, ito na pangalawa mga Inday. Ang sabi naman sa pangalawa, si Ate, ah, si Inday Sandra Navarro, sabi niya, sis, ask ko lang, after ba, na, after ba nimo, nag, after ko ba daw nagpakasal, kasi Bisaya ang comment niya, day. After magpakasal dyan, nag-apply ka agad ng green card or gihulat pa nimo ang, or inaantay mo pa yung papers mo na pagka, pagka-marriage niyo.
So yun mga Inday, pag, pag ako kasi mga Inday, wala akong ideas. Ang uncle ninyo wala ring idea. So akala ko mga Inday, yung after mong Q one visa, kasi yung Q one visa mataas-taas ang process. So pagdating ko dito mga Inday, akala ko yung green card mga Inday, parang mag-apply ka lang din ng passport. Yung parang kahit, kahit anytime ka ba, ano, kahit anong, anong petsa, anong buwan, ganyan, pwede ka mag-apply, ganyan, pwede kang mag-ano ba. Hindi pala mga Inday. So dapat pala mga Inday, for example, darating ka dito ng ano, darating ka dito ng isang buwan, dapat magpakasal ka na nun mga Inday, kasi nga, dapat hindi muna maa, hindi aabutin yung I ninety-four ma-expired. Huwag mo paabutin yung I ninety-four ma-expired mga Inday. Kasi yung I ninety-four mga Inday na yun, gagamitin mo yun for your ano, um, S, pakakuha ka ng S S N, ganyan. So, first mga Inday, punta kayo dito, mag-apply kayo ng marriage license nyo, ganyan, kung kaya, kailan kayo magpakasal. Then, pagkatapos ng marriage license mga Inday, plano na kayo magpakasal. Huwag munang ilang buwan, dalawang buwan, ganyan, kasi three months lang yung tagal eh. Dapat one month, pakasal ka na kaagad. Ayan. Then, apply, after ng marriage license nyo mga Inday, pakasal ka na kaagad. Pagkatapos ng pakasal mga Inday, kasi nga nagka-perma na kayo, kasi nakasal na nga kayo. After that mga Inday, go ka na kaagad sa S S N, kuha ka kaagad ng S S N. And then, yung S S N, kasi yung mga Inday, yung marriage license at saka S S N, magagamit yun sa green card para madali ka lang ma-process yung ano mo, uh, yung tawag nito, yung papers mo. So, yun ang mga narinig ko mga friend ko, which is tama sa kanila kasi ang bilis lang sa kanila mga Inday. Yung S S N nila kagad nakukuha, yun. So, dapat huwag nyo munang ipa-expired yung I ninety-four nyo ba mga Inday doon sa ano yung passport nakalagay yun sa pwede mo na yun, ano yung mga Inday, ano sa Google, hanapin mo yung I ninety-four mo, malalabas doon kung kailan ma-expired yun. So, akin mga Inday, May, May nineteen pa expired na mga Inday, pero nag-apply ako ng green card is June. So, expired na yun sa akin mga Inday. So, ngayon, nagtataka ako mga Inday. So, yun mga Inday, ha, dapat magpakasal na kayo agad. File ng, pakasal, pa, file kayo ng marriage license mga Inday, di pakasal agad, din kuha, kuha ng I ninety-four, ay yung kuha ng S S N mga Inday, gamitin yung I ninety-four at saka marriage license, passport mo, gamitin natin at saka yung ano, uh, medical, ganun ata ang kailangan mga Inday sa S S N, basta yun. Yun lang mga narinig ko din mga Inday, kasi nga hindi ko manaranasan yan mga Inday, kaya nga wrong ang pagpra parang mali ba ang pag-process namin sa akin mga Inday, kaya ganyan katagal. So ngayon mga Inday, hindi nag-antay-antay na ako. So mag one year na ako ngayong, mag one year na ang process ko ng green card ko ngayong August. So mag one year na ako mga Inday, wala pa akong ano, uh, green card. Mag one year na ako dito, wala pa akong green card ngayong August mga Inday, kasi nga doon pa na-open yung case ko ba nung August. So ngayon mga Inday, <coughs> nagtanong ako sa anak ng asawa ko kasi nga siya ang naglahat, nag-process mga Inday, kasi wala kami idea, si uncle ninyo walang idea. Ako walang idea kasi nga ang expect ko mga Inday, parang nag-apply ka lang ng mga I D I D ba, na dito, dito pala dito mga Inday, kasi nga i-follow mo pala yung I ninety-four mo na dapat di ma-expired yun. So ngayon mga Inday, ang nangyari, Approve naman ako mga Inday. Na-approve naman nung pinasa lahat yung ano ko, ang, ang pinasa lang kasi mga Inday doon, yung birth certificate ko, uh, marriage license namin, picture together ng, ng husband yung kasal namin, tapos yung marriage license ng mga Inday, tapos tax, tax ni uncle ninyo mga Inday, yun lang ang uh, napasa. Tapos, na-approve akong biometrics mga Inday, approve na ako lahat. So, doon na lang sa decision mga Inday, decision kung bigyan ba ako ng green card o hindi. Yun na lang, doon na lang ako mga Inday. So, ngayon, nagtaka ako. Tapos, tinanong ko yung ano, tinanong ko, sinabi ko uncle ninyo na, alam mo, mali yung process natin kasi kailangan talaga ng S S N. So, itong anak niya, sabi naman ng anak niya na, hindi, kasi nga, nag-apply ako sa'yo, S S N ah, at saka green card. Yung palang sinabay at the same time na. So, may, ako, meron bang ganun? Parang feeling ko wala kasi nga, yung mga kasabayan ko mga Inday, yung mga ta, yung mga Q one visa din na nakasabayan ko or na, na ano ko ba mga Inday, yung mga friends ko, mali daw yung talaga yung sa akin, saka hindi daw totoo yun na yung ano, green card at saka S S N at the same time darating, ganun. Pero ako mga Inday, hindi pa rin ako naniniwala sa kanila. So, ang, ang, that's why ang ginawa ko mga Inday is antayin ko talaga kung ano decision. Kaya sabi ko sa uncle ninyo, pag ngayong August na wala talagang darating, na kung wala darating talaga green card, guluhin talaga kita. Kasi nga mga Inday, last week talaga, ginulo-gulo ko talaga siya. Grabe talagang, hanggang sa inaway ko na siya mga Inday. Hmm, na-trigger din siya. Inaway ko na talaga siya. Sabi ko ganyan sa kanya, huwag mo paabutin na eh, pabalikin ako sa ano, Pilipinas. I-deport ako kasi wala akong ka-I D I D dito. Sabi ko sa kanya. So yun mga Inday, wrong ang, wrong ang ano namin, mali ang ano namin, mali, mali ang process namin. Pero sabi ng anak niya, tama naman daw yung process. So ngayon, ang, ang, yun ang ginawa ko mga Inday is antayin ko na lang talaga kasi nga ayokong tumataas pa ang conversation, ayoko, ayoko pa magdaldal, ayoko pa ng away, ayoko ng argue ba mga Inday. Kaya hinahayaan ko na lang at saka inaantay ko na lang. Ayan. So sa mga baguhan dyan, sa mga galing uh, sa, sa, sa mga Q one visa dyan, na pag pumunta niyo kayo sa ano, pumunta kayo sa Amerika, please agad kayo mag-process ng marriage license niyo. Go one for, for month lang ha, dapat month. Dapat siguro pagdating niyo dito, pagka two weeks, go process na kayo. Process agad kayo ng marriage license niyo. Um, pakasal agad kayo, file agad kayo ng S S N, gamitin niyo yung S S N kasi yung kailangan yung I ninety-four doon eh, mga I ninety-four na ano, dapat hindi ma-expired yun bago, bago kayo mag-process ng green card, yung I ninety-four. So yung I ninety-four na yun mga Inday, gamit, kailangan din yun sa S S N yun eh. O, S S N, Social Security, Social Security, ano kasi S S N, Social, hindi ko alam, basta social, Social Security ganon. Yun ang kailangan mga Inday din. Passport mo, yun ang kailangan. So, much better talaga mga Inday, pagdating nyo dito, agad kayong kukuha ng S S N, pagparas kayo ng green card. Kasi nga, three months lang mga Inday, maaprubuhan na kayo. Ayan. Tapos, ang mga, ang mga powerful kasi nga katibayan mga Inday, kaya kaagad na-approve ng green card within three months, two months lang.
Dahil may S S N sila, joint bank account, yan talaga yung powerful na, uh, powerful na katibayan na mag-asawa talaga kayo. So akin mga inday, parang mali ang pagka-process ba sa akin, kaya ganun na hold yung ano ko mga inday, na hold yung papel ko. So inaantay ko ngayon, pag walang lalabas sa akin mga inday, manggulo, ta- manggulo talaga ako, guluhin ko talaga sa uncle ninyo. So yun lang mga inday, thank you so much. Sana sagot ko yung katanungan niyo, and thank you, thank you so much mga inday. Sana mag uh, subscribe pa kayo and i-share nyo na din yung videos natin mga inday. And thank you, thank you so much. And next na lang, next na lang natin yung mga ano mga inday, yung mga shout out kasi nga mahaba-haba ng video natin. So next na lang natin yung shout out natin mga inday. Baka bukas mga inday. So thank you, thank you so much mga inday. See you in the next vlog. Bye!